Ayan, hi sa inyo mga taste buds. Ngayong araw tayo magluluto naman kami ng manok. Lalagyan namin ito ng tomato sauce. And syempre, lagyan din natin ng toyo. At saka ano po ba? Patatas, saka bell pepper. So parang style apritada. Pero siguro lagyan natin to ng suka para para siyang adobo na may pagka-apritada. Ganyan. Lutuin natin to. Mga ka-taste buds, so ito yung bell pepper, saka patatas. Ang daming patatas yung binili ko. Ayan. Binabad, ko sa, binabad, binabad muna namin sa tubig para hindi mangitim. Bell pepper, hiniwa na din. Ito yung manok. Siyempre, sibuyas bawang, tomato sauce, toyo, suka, paminta yan ha, nilagay dyan. Siyempre, ang bay leaves o dahon ng laurel. So, ayan. So, ito, gawin natin. Painitin muna natin ang kalan. Pag mainit na yung, ka, yung kawali, ano muna natin yan, lalagyan natin ng mantika at magigisa na tayo dito. Piprito ko muna pala ito mga ka-taste buds para mas masarap. Kasi mas lalong sumasarap ang luto kapag pinirito ang patatas. Kung may sahog kayong patatas. So ayan, painitin muna natin to. Ayan. So maglalagay na rin tayo ng mantika maya-maya dyan. So ayan, mainit na yung mantika. Pwede na tayong maglagay ng tubig dito. Ay tubig, ng mantika pala. Ayan. So gagawin natin, ayan, maglalagay tayo ng medyo madami-dami at mamaya magbabawas na lang tayo ng mantika. Piprito muna natin yung patatas. Kaya pala mga ka-taste buds, meron akong hotdog dito. So syempre, piprito ko to ng bukod. Ayan. So kumbaga may extra to, di ba? Ayan, lagay natin. Sarap ng flavor na ganito. Chicken yan eh. So nakita ko kasi sa ref merong hotdog, kaya ipiprito ko na din, di ba? Ayan. So ayan, check natin. Uy, medyo na ano ah. Mainit kasi yung mantika. <laughs> Buti hindi, buti na, na-check ko kaagad. So hindi siya masusunog. So luto na yung part na yan. Yung kabilang part na lang yung lulutuin natin. Konti na. Ayan, so ito mga ka-taste buds. Luto na yan, no? Pwede na yan. Kunin na natin. Baka masunog pa lalo. Tignan nyo. <laughs> Diba? Lagyan natin sa lalagyanan. Perfect na rin yan pagkakaluto ng hotdog. At least hindi masyadong nasunog. Ito pa natin, baka may mantika pa. So ito mga ka-taste buds, ayan, prito na natin to. So patatas. Ito, luto na. Ayan. So ilalagay ko muna ito sa lalagyanan. And then babawasan ko ng mantika dahil magigisa na tayo dyan. Mga ka-taste buds, ito na yung patatas na pinirito namin. Siyempre, nagbawas na rin tayo mantika. And ito na yung natira sa mantika. So mainit na rin naman yan. Lagyan natin ng sibuyas bawang. Ayan. Yung pinakamainam dyan, pag magaganyan kayo, igisa nyo rin ang bell pepper. Napaka-effective niyan.
Para lumasa maigi. Then bago natin ilagay yung manok, hayaan natin na medyo mag golden brown itong bawang at maluto-luto ng bahagya itong ating sibuyas at saka bell pepper. Yan, halu-haluin lang natin yan. Ito mga ka-taste buds, so tingnan nyo. Ayan, ganyan dapat. Sa yung bell pepper, dapat amoy na amoy nyo na yan bago nyo ilagay yung ano, manok. So lagyan natin yung manok. So paglalagay ng manok, maglalagay tayo ng paminta. Lagay tayo ng asin. Okay. Then maglalagay tayo ng toyo. Tansyahin nyo na lang kung gaano karaming toyo ang gusto nyo ilagay. Pero huwag naman masyadong napakarami, baka naman maiba naman ang lasa. Then haluin na natin to. Okay, hayaan muna natin ganyan. Then maglalagay tayo ng tubig dyan. So ito mga ka-taste buds, kapag ganyan na, hahaluin muna natin yan. So kung napapansin nyo, dumami yung kanyang sabaw dahil nagtubig ng sarili itong manok. Ayan, at saka medyo nagmantika. Ayan, so ang gagawin naman natin yan, maglalagay tayo dito ng tubig. Lagyan natin ng tubig yan. At pakukuluan pa natin yan. Depende sa inyo kung gaano karaming tubig. Ayan. So ganitong karaming tubig yung nilagay ko dahil pakukuluin muna natin to. So pagkulo niyan, maglalagay na tayo dito ng tomato sauce. Ito mga taste buds, so kumukulo na. Pero marami-rami pa yung kanyang ano, sabaw. Diba? So ngayon, ang gagawin natin, maglalagay muna tayo dito ng dahon ng laurel. So lagyan natin yan. Yan, napaka-importante sa adobo niyan, dahon ng laurel. Dahil yan yung ano, nagpapasarap lalo dito sa ating luto. Ayan, haluin natin. So sa puntong ito, maglalagay muna ako dito ng suka bago tayo maglagay ng uh, tawag dito yung Del Monte tomato sauce. And check ko sa ref, baka meron pa tayong ano doon, uh, baka meron pa kaming tawag dito, banana ketchup. Kahit yung mga gamit na. So ayan, lagyan natin ng ano, tansya-tansya. Kailangan mas marami ang toyo kaysa suka. Okay na yung ganyan karami. So tinansya na lang natin. Binase na lang natin kanina kung gaano karami yung nilagay natin toyo kanina. So hindi muna natin hahaluin yan. Hayaan muna natin na ganyan. So ito mga ka-taste buds, check natin dito kung meron pang banana ketchup. So ito, ano, meron pa pala dito. So meron pa rin dito. Ito nga lang, konti na lang. Siguro ito. Ito meron pa. So pwede natin ilagay ito.
So yan, lagay muna natin dito dahil hinahayaan muna natin makuluan yan dahil kakalagay pala natin ng suka. So lalagay natin ito maya maya. Kasabay ng paglalagay ng tomato sauce. Di ba? Yan. So napakinabangan pa natin to. So hindi na sayang. Ito yung tomato sauce. So ito mga taste buds, lagay na natin itong tomato sauce. Lalahatin na natin yan. Siguraduhin nyo mailalagay nyo lahat para hindi sayang. Yan. Pakukuluan pa naman natin ng husto yan. Then lagay naman natin itong banana ketchup. Yan, medyo matagal na rin itong banana ketchup na ito sa rep namin ha. Buti na iisipan ko. Yan. Kaysa masayang, gamitin natin ito sa adobo. Yan, bali ba'y nakailang luto na ako ng adobo, hindi ko pa nailagay ito. Okay. Basta make sure lang na nailahat nyo ha. Mamaya maglalagay pa tayo asukal dyan. So yan, pwede na natin haluin yan. Kung meron kayong tomato paste, lagyan yung tomato paste para yung kulay niya pulang-pula. Yung iba nga naglalagay pa atsuete, pero hindi natin gagawin yan. Dati nagluto kami adobo na may atsuete. Pulang-pula talaga. Pag nakita nyo, naku, nakakatakam talaga yung kulay. So yan, pakuluan ulit natin to. Ay, nga pala, maglalagay tayo dito ng Knorr beef cube. Para mas lalo masarap. Mix lang natin yan para maglasang baka tong sabaw. Diba? Napakastig niyan. Nasubukan nyo na ba yung ganun? So magluluto kayo ng adobo, lagyan nyo yung beef cube. Ba, pag di nyo na pa nasubukan, subukan nyo na. Parang nagle-level up lalo yung adobo. Super level up ang tawag dun. Hindi nyo maintindihan yung lasa. Parang kaldereta na ano. Saka yung amoy. Yan. Pakuluan ulit natin. Hanggang sa maluto ng maigi itong manok. Pagluto na yan, lalagyan na natin yung patatas. So ito mga taste buds, haluin na natin maigi. Ayan, tignan nyo yung sabaw, nagiging ano na siya. So habang ganyan pa yung, pa lang yung sabaw na yan, maglalagay na tayo ng asukal dyan. So syempre, alam na, tatansyahin na rin ulit natin yung paglalagay ng asukal. Okay na yung ganyan karami. Baka naman sumobra ang tamis. So ang ginawa natin, ilagay tayo ng bahagya para pambalanse na rin dito sa alat. Baka kasi, diba, tinansya lang din naman natin yung toyo. Basta masasabi ko dyan, panalong panalo yan. Pwede natin tikman yan. Uy, medyo maalat-alat pa siya ng bahagya. So magdagdag tayo ng ano pa, asukal.
Then, lagyan natin itong patatas. So, yan. Ganyan kasimple magluto ng adobo. So, ito yung version namin. Pag nagluluto kami ng adobo ngayon, lagi, lagi kami naglalagay ng Knorr beef cube para maging masarap. So, yan. Hayaan muna natin na makuluan pa ito. Yan. So, ito mga ka-taste buds, luto na napakasimple at napakasarap na chicken adobo with patatas syempre. Ayan. With ano rin pala, Knorr beef cube. <laughs> O, di ba? Ayan, kaya kung nagustuhan nyo itong luto namin, subukan nyo rin to.